Sa akong YouTube.
Hi guys!
I-subscribe ko sa akong YouTube.
Hello! Nandito kami ngayon sa...
Sa vlog.
Papunta kami ng Himalaya. Sasamahan ko sila ate. Yung mga bagong kabayan.
Dito na naman kami. Nagsamok-samok kay Nandri.
Galing sila ng kuan, isla.
Das sa Baska.
Hindi nila kasi kuan pa dito kabisado. Tapos iniwan nila lahat yung condiments nila. Kaya ayon, bibi. <laughs>
Kaya bibili kami ng Philippine food. Namimiss namin ang Philippine food.
Oo. Tapos kung dalhin nyo lahat yung mga kuan nyo, condiments, kung luluwas kayo dito, sayang din yan. Tapos andun yung iba oh. Andun sila. Pupunta kami ng Himalaya.
Bibili kami ng soya sauce, vinegar. Kaya magluto kami ng pakbit.
Nasa Europe na si ate. Ayan oh, yung outfitan niya ngayon. <laughs>
<laughs>
Hoy ate, andito lang.
Ah!
Dito oh.
Dito, ay, dito.
Ayun oh. No.
Tawag yun.
<laughs> Ayan oh. Yan oh.
Hindi kayo nilalamig. Ako ginaw na ginaw. Kasi ako naka-gloves.
Hindi.
Uy, hindi pa to malamig.
Ah, yun, ang outfit nila, silang dalawa.
Normal pa to. Ayan oh. Nilalamig na sila.
Normal pa yan ha.
Hindi.
<laughs> Normal pa to.
Parang hindi na ako makalabas ng bahay niyan. Tara na ba?
Hindi pa nga to kuan. Tara, go na.
Ay, go na, harap, go.
Hala si ate, ba't di siya tumawid?
Ayaw mo tumawid, malayo.
Kurason, humana ang kuan. Direta sa pikas ta. Stop pa ate.
Saan tayo?
Pupunta kami ng Himalaya. Sasamahan ko sila. Hala.
Ako kay ate. Yayamanin siya ngayon.
Mahadlok ko sa iya ha. Charot.
Oo. Ayan pa naman sasakyan ng pulis.
Hay, tara na. Oh, may pulis pa naman dito.
Ay, may nanguhuli pag ano? May nanguhuli pag natumawid ka na hindi
Hindi ko pa naman na-try pero syempre kung ma-side sweep ka dyan, kasalanan mo. Di ba?
Ay, bawal yun.
No? Pupunta kami ng Himalaya, guys.
Sasakyan ang hindi mo napapansin patay ka doon.
Himalaya. Ay, kuya.
Hey guys, welcome to Hey kabayan. Hi vlog.
<laughs> Ayan po, yung mga... Ayan, oh, may kuan, oh. Pwede kayo magtanim dun.
Wow.
Ng, ano ba yun? Yung tanglad.
Ah, tanglad. Oo.
May dahon din, oh.
Namaste.
May pali yun eh.
Ayan po yung sinamahan. <laughs>
Uy, tanglad, B. Pag nag-ano tayo.
Pwede na yung tanglad.
Kani ang tanglad, oh.
Magtanim kayo dun kasi pwede, may taniman man dun sa loob nyo nang ilagay.
Oh, ang tanglad, oh, pang ano natin.
Buhay pa ba yan? Si ate kay mga gulay ang gikuha. Ate, unsay imong gikuha ate? Ate, okra.
Ha? Okra. Pilit, tali okra, kalabasa, day.
Naay ko ano? Talong nga gagmay oh.
Asa?
Kani pang pakbet.
Lami na siya?
Pang pakbet.
Tama na siya hatak to.
Nakaluwas sila sa bundok.
Magluto tayo pang isang ano, isang buwan.
Ayan, kuha na kayo ng ganyan. Dalawa, twin na siya.
Gusto niyo ng sweet and sour sauce?
Ayan oh, may pang salad nga dito.
Gusto niyo ketchup?
May bagoong oh, ate.
May ketchup kayo?
May ketchup na.
Sino yung naghanap ng bagoong? Ito oh.
Si ate, ate, te, nandito bagoong mo sa mangga, oh, tag 4.
Ako, asa na? Asaan?
4 euro. Mang Tomas. Kuha ka ng Mang Tomas. Sausawan natin sa ano, fried chicken.
Saan naman Tomas?
Kani ang bagoong, kato ang ano.
May munggo oh. Munggo. Ate.
Ha?
Munggo.
Ayaw ko ng munggo.
Ikaw, munggo. Kumuha na ako. Hindi ka kumakain ng munggo? Hindi ka kumakain ng munggo?
Na ano kasi ako dito, na nabubulunan. Kumakain naman ako. Pero parang ano ba? Parang na ano ko
Hindi mo ano.
Ito. Yung kalamansi, malamansi.
Doon na lang kaya ako sa, lipat kaya ako dun sa 103.
Lipat ka?
Oo.
Ikaw, kung gusto mo. Walang problema.
Lipat ako ngayon. Lipat na mga gamit ko dyan.
Magpili na kayo kasi pagdating nila di na kayo makalipad ng kuan.
Kaya nga eh.
Accommodation?
Hindi, ng kwarto. Kasi mapuno na yun eh.
Oo, pagdating na nila. Mm.
Kung asan yung magandang kwarto doon, doon na kayo.
Oo, lipat ka doon. Hindi man kasi pwede lipat, maglipat eh. Ko sa akong YouTube.
Hi guys!
I-subscribe ko sa akong YouTube.
Hello! Nandito kami ngayon sa...
Sa vlog.
Papunta kami ng Himalaya. Sasamahan ko sila ate. Yung mga bagong kabayan.
Dito na naman kami. Nagsamok-samok kay Nandi.
Galing sila ng kuan, isla.
Das sa Baska.
Hindi nila kasi kuan pa dito kabisado. Tapos iniwan nila lahat yung condiments nila. Kaya ayon, <laughs> <laughs>
Kaya, bibili kami ng Philippine food. Namimiss namin ang Philippine food.
Oo. Tapos, kung dalhin nyo lahat yung mga kuan nyo, condiments, kung luluwas kayo dito, sayang din yan. Tapos, andun yung iba, oh. Andun sila. Pupunta kami ng Himalaya.
Bibili kami ng soya sauce, vinegar. Kaya magluto kami ng pakbit.
Nasa Europe na si ate. Ayan, oh, yung outfitan niya ngayon. <laughs> Hoy, ate, andito lang.
Ah!
Tapos, ay, dito, dito, ay, dito.
Dito, oh. Ayun, oh.
Tama niya.
No.
Saan banda?
Ayun, oh. Yan, oh.
Hindi kayo nilalamig. Ako ginaw na ginaw. Pati ako naka-gloves.
Stay.
Uy, hindi pa to malamig.
Ah, yun, ang outfit nila, silang dalawa.
Normal pa to. Ayan, oh. Nilalamig na sila.
Normal pa yan ha.
Hindi.
<laughs> Normal pa to.
Hindi na ako makalabas ng bahay niyan. Tara na ba?
Hindi pa nga to kuan. Tara, go na.
Eh, go na. Go.
Hala si ate, ba't di siya tumawid?
Ayaw mo tumawid. Dalawa.
Kurason, humana ang kuan. Dirita sa pikas ta. Stop pa ate.
Saan tayo?
Pupunta kami ng Himalaya. Sasamahan ko sila. Hala.
Ako kay ate. Yayamanin siya ngayon.
Mahadlok ko sa iya ha. Charot.
Oo. Ayan pa naman sasakyan ng pulis.
Hay, tara na. Oh, may pulis pa naman dito.
Ay, may nanguhuli pag ano?
Ayan mo.
May nanguhuli pag tumawid ka na hindi
Hindi ko pa naman na-try pero syempre kung ma-sideswipe ka dyan, kasalanan mo. Di ba?
Ay, bawal yun.
No? Pupunta kami ng Himalaya, guys.
Sasakyan ang hindi mo napapansin, patay ka doon.
Himalaya. Ay, kuya.
Hey guys, welcome to Ay, kabayan.
Hi, vlog.
<laughs> Ayan po, yung mga... Ayan, oh, may kuan, oh.
Wow.
Pwede kayo magtanim dun. Ng, ano ba yun, yung tanglad.
Ah, tanglad. Oo.
May dahon din, oh.
Namaste. Nepali yun eh.
Ayan po yung sinamahan. <laughs>
Uy, tanglad, B. Pag nag-ano tayo.
Pwede na yung tanglad.
Kani ang tanglad, oh.
Magtanim kayo dun kasi pwede, may taniman man dun sa loob nyo nang ilagay.
Ang tanglad, oh, pang ano natin.
Buhay pa ba yan? Si ate kay mga gulay ang gikuha. Ate, unsay imong gikuha, ate? Ate, okra.
Ha? Okra. Pilit, tali, okra, kalabasa, day.
Naay ko ano? Talong nga gagmay oh.
Asa?
Kani pang pakbet.
Lami na siya?
Pang pakbet.
Tama na siya, hatak to.
Nakaluwas sila sa bundok.
Magluto tayo pang isang ano, isang buwan.
Ayan, kuha na kayo ng ganyan. Dalawa, twin na siya.
Gusto niya ng sweet and sour sauce?
Ayan oh, may pang-salad nga dito.
Gusto yung ketchup?
May bagoong oh, ate.
May ketchup kayo? May ketchup kayo?
Sino yung naghanap ng bagoong?
Si ate, ate,
Ito oh.
O ako, asa na?
te, nandito bagoong mo sa mangga, oh, tag 4.
Asaan?
4 euro. Mang Tomas. Kuha ka ng Mang Tomas. Sausawa natin sa ano, fried chicken.
Saan ang Mang Tomas?
Kani ang bagoong, kato ang ano.
Diba?
May munggo oh. Munggo. Ate.
Ha?
Munggo.
Ayaw ko ng munggo.
Ikaw, munggo. Kumuha na ako. Hindi ka kumakain ng munggo? Hindi ka kumakain ng munggo?
Na ano kasi ako dito, na nabubulunan. Kumakain naman ako. Pero parang ano ba? Parang na ano kasi ako dito.
Hindi mo ano.
Ito. Yung kalamansi, malamansi.
Doon na lang kaya ako sa, lipat kaya ako dun sa 10 103.
Hmm? Lipat ka?
Oo.
Ikaw, kung gusto mo. Walang problema.
Lipat ako ngayon. Lipat na mga gamit ko dyan.
Magpili na kayo kasi pagdating nila di na kayo makalipad ng kuan.
Kaya nga eh.
Accommodation?
Hindi, ng kwarto. Kasi mapuno na yun eh.
Oo, pagdating na nila. Mm.
Kung asan yung magandang kwarto doon, doon na kayo.
Oo, lipat ka doon. Hindi man kasi pwede lipat, maglipat eh.